Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating mga pakaabangan dito nga sa Prinsesa ng City Jail, at dito nga ay tinawagan nito ngang si Sharlene ang kanyang anak na ito ngang si Devi, at ito nga ay kanya sanang yayain at ipagtatapat niya na sana ang katotohanan ito ngang si Princess ay nagtatrabaho nga sa kanilang shop, at ngayon ay tinawagan niya ang kanyang anak na si Devi. At ngayon ang nangyari nga ay natuklasan nito ngang si Sharlene kung sino nga ang kasama ng anak niyang si Levi. At ngayon ay nakilala na rin itong si Divina ang kanyang tunay na anak na ipinagpalit niya nga sa anak na tunay nitong si Sharlene. At ngayon nga ay nagdalaga na, at ngayon ay nakita at nakasama na nga nitong si Divina ang kanyang anak, kung kaya't dito ngayon ay gagawin niya ang lahat ng paraan para nga muling mapalapit ang loob niya sa kanyang anak na si Levi. At ngayon ay magkasama sila kung saan nga merong resorts ito ngang si Divina, at dito ay sinabi nga niyang tawagin na lang siya sa kanyang pangalan or ituring niyang siya ang kanyang ikalawang ina na si Mami D. Kung kaya't dito naman ay agad-agad nga napasugod ito ngang si Sharlene kung saan nga naroroon ang kanyang anak, at dito nga ay galit na galit ito ngang si Sharlene at pilit nga niyang inaalam at tinatanong dito nga kay Levi kung sino nga ang tinatawag niyang si Mami D. Kaya't bigla-bigla lamang dumating ito ngang bruhang si Divina at hinarap niya nga si Sharlene at sinabi nga niyang siya si Mami D at wala nang iba. At ngayon ito na ang ipinagsisiksikan nito ngang si Divina dito nga sa kanyang anak na ito ngang si Levi. At ano kaya ngayon ang gagawin nito ngang si Sharlene na ngayon nga ay unti-unti na ring napapalapit ang kanyang itinuturing na anak dito nga sa kanyang dating kaaway nung silang dalawa ay magkasama pa sa loob ng piitan, at hanggang ngayon ay pilit siyang sinusundan nito ngang bruhang si Divina. Kaya guys, ano po kaya ang gagawin nito ngang si Sharlene ngayon nga napapalapit na namang muli sa kanilang pamilya ang bruhang si Divina? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat! God bless and bye-bye!